Hello T V fam and uh, welcome ulit sa panibagong vlog. Yung format ng vlog natin maiiba ngayon dahil uh, ang topic natin for today is uh, all about politics in a sense. Ano ba yung magiging epekto nito sa buhay natin dito sa Canada? So pag-usapan natin, nakita naman niyo siguro sa thumbnail natin. Kahapon siguro sa mga news na either sa C N N or Uh, whatever uh, news station na pinapanood nyo or naririnig nyo or binabasa nyo, kung may ganun pa man din sa lugar nyo, no, <laughs> sa dyaryo, no, newspaper, makikita nyo ang headline na nagkaroon na ng inauguration si Trump kahapon, which is uh, January twenty. So today is January twenty-one. Medyo parang hot topic kasi siya ngayon at gusto ko ma-share sa inyo yung mga things na dapat either nating paghandaan or dapat nating ikonsidera at uh, pag-isipan ng dalawa o pangatlong beses para na sa ganun maging handa tayo kahit papano. Pinag- ano bang uh, connection nun sa topic natin for today? Last week, na makikita nyo sa clip na to,
I will immediately begin the overhaul of our trade system to protect American workers and families. We will tariff and tax foreign countries to enrich our citizens.
yung clip na yan, dyan sinasabi ni Trump na pagka naupo siya officially as the President of United States, ay magpapataw siya ng twenty-five percent tariff sa Canada, sa Mexico, and additional ten percent sa China. So currently, I think meron na ang China na twenty-five percent. So plus ten, magiging thirty-five percent. So mag-focus tayo ngayon doon sa Canada. Kasi yun yung main topic natin ngayon eh. Ano yung magiging epekto niyan sa buhay natin dito sa Canada? So overall, nakita ko tong clip na to at gusto kong i-share sa inyo. Ito yung original na naging response ng Canada doon sa sinasabi ni Trump na by the time na umupo ako, papatawan ko ng twenty-five percent tariff across the board ang Canada. At ito yung clip na yan.
Yeah, we have a, tr- a trade surplus with you, but that's because we're basically donating you our raw materials and letting American workers profit from a hundred billion dollars of Canadian oil and gas. Uh, I would be more than happy to bring that home. And
So ano ba yung punot dulo niyan? Di ba? Uh, napansin nyo doon sa mga previous vlog natin, nagkaroon ng parang uh, idea si Trump na gawin niyang fifty-first state ang Canada. No, maging parte overall ang Canada ng U S. Pero of course, ang Canada hindi naman papayag dyan. At ito yung parang naging response nung isa sa mga nag-aspire na maging Prime Minister ng Canada. Ito, panoorin nyo.
Is that first and foremost, Canada will never be the fifty-first state of the U S. We have a heroic history.
So, yung clip na yan, basically, kasi ako nanggaling, eto nga, di ba? Ang field ko kasi is nasa procurement, no? Purchasing, procurement. So, majority of the time, medyo meron tayong kaunting kaalaman in terms of negotiating, no? Mga negotiations na nagaganap. Ang number one kalaban ng uh, negotiation is, number one dyan is time. Sinabi at in-announce to ni Trump, you know, a couple of weeks bago siya ma-inaugurate as a, officially siya na yung presidente ng United States. And ginamit niya yun as a leverage na you only have like a couple of weeks at maka- mag-isip na kayo kung ano yung gano- anong gagawin nyo. In essence, dahil yung time is in favor kay Trump, ngayon si Canada, nag-isip siya na parang, okay, kailangan nating i-address to. And now, ang ginagawa nga ng Canada, at narinig nyo naman dun sa response, is in- ina-address na nila kung ano yung mga primary concern na sinabi ni Trump, which is ayusin nila yung border, strengthen nila yung kanilang uh, uh, security measures, and iko-considera niya na hindi patawan ng twenty-five percent tariff ang Canada. Ngayon, dumating ang January twentieth. Supposedly, dapat i-implement niya na yung twenty-five percent tariff. Ngayon na nakita ni Trump na, uy, si Canada, medyo uh, ina-accommodate na ang ating request. In-extend niya ngayon yung kanyang uh, timeline kay Canada up until February first. So, yung parang threat niya, nandun pa rin. So, parang yung sinasabi, gusto ko yung ginagawa nyo, inaayos nyo at ina-address nyo yung concern ko. Ngayon, siguraduhin nyo lang na matatapos nyo yung plano nyo para dyan sa particular concern na yan by February first. Kung hindi, papatawad ko kayo ng twenty-five percent. So, in essence, ganun pa rin. May leverage pa rin siya kasi in, ang binibigay niya is parang isa, isang linggo't kalahating palugit <laughs> para sa Canada na ma, ma-secure yung border, ma-address yung mga security concerns niya, uh, and so on and so forth. Now, paano to nakaka-apekto sa atin? Nakita nyo ngayon yung mga politicians natin sa Canada, nagka-scramble sila on how to address, number one, either bigyan nila ng solusyon yung nire-raise na concern ni Trump or paano nila maka-counter yung uh, proposal ni Trump if in case ipatupad niya yung twenty-five percent tariff. Between, ngayon, alam natin wala pa tayong napipiling Prime Minister. Prime Minister ng mga liberals, ito yung sinasabi nila.
We will offer Canadians a clear choice in the next election. Experience versus incompetence. Plan versus slogan. Calm versus chaos.
At ang Prime Minister ng Conservative, ito naman yung sinasabi.
Common sense Conservatives are announcing today that under a Pierre Poilievre-led government, I will axe the Liberal jobs tax.
Ngayon, between the two, Prime Minister, yung mga nagtumatakbo for Liberal at saka yung for Conservative, ano sa tingin nyo yung nag-a-address ng problema natin ngayon sa Canada? Lalo na pag ipinatupad yung twenty-five percent tariff. Meron ka ditong uh, sa Liberal, sinasabi nila na dadagdagan nila yung tax, na gagawin nilang quadruple yung tax. Si Poilievre naman sa, sa Conservative Party, ang balak niyang gawin is bawasan yung tax. Knowing na tataas yung tax ng mga produkto natin palabas at uh, mahamper yung ating economic growth, base sa internet, no, seventy-five percent ng mga produkto na ini-export ng Canada ay napupunta lahat sa U S. So you can just imagine yung seventy-five percent na yon, pag nilagyan yun ng tariff, number one magiging epekto niyan sa atin is hindi nakukuha yung mga customer ng Canada ng produkto ng Canada. Bakit? Dahil mataas na yung presyo eh. May apat na player yan as a cycle. Meron ka dyan yung U S, yung Canada, and then yung investors, no? Um, uh, consider natin sila as uh, mga yung mga negosyante, no? At saka yung mga consumers, no? So apat yan. So ganito yung nangyayari. Kung tataasan ng, uh, ng U S yung tariff ng Canada, yung Canada hindi na mag-e-export kasi more cost yon sa kumpanya. Ang gagawin ngayon ng kumpanya, maghahanap sila ng alternative solution kung paano nila marireduce yung cost at mamimaintain yung existing cost nila. Number one dyan, kung halimbawa may planta sila dito sa Canada, option nila dyan is titigil nila yan, magsa-subcontract sila sa planta na meron sa U S, no? Halimbawa, as an example, no, yung uh, automotive na lang, automotive industry. So titigil nila yan, sa subcontract sila ngayon, negosyante, no? Sa subcontract nila ngayon yan sa mga planta ng automotive sa U S, nang sa ganon, mai-produce nila yung produkto na yan at more or less the same cost. So, sino ang nawalan? Nawalan ng Canada. At ako as an investor, imbis na mag-invest ako dito, babawasan ko yung investment ko dito by either reducing the number of products na lumalabas or pinoproduce, which would mean bababa din yung requirement at bababa din yung kailangan mong tao to produce those products.
Sa U S naman, sa akin, ang benepisyo niyan is yung investor sa akin mag-i-invest. Dito na magpo-produce at in turn, magke-create ng mas madaming job opportunities sa U S. So yun yung perspective na from the investor side. Pero yung sa consumer side, yung nasa ilalim natin, anong effect niya? Dito sa Canada, since walang nagpo-produce, walang lumalabas na produkto, which would mean yung trabaho mababawasan. Pag bumaba yung opportunity sa tra- ng mga tao, ibig sabihin, wala kang pera. Pag wala kang pera, wala kang pambili. Less buying power and knowing na mataas yung cost of, you know, food, shelter dito sa Canada, that spells disaster. Now, something to think about. Ito yung mga haka-haka lang at mga ideas na naiisip ko as news comes up regarding sa sitwasyon natin dito sa Canada. So sana, ang pinaka-end goal natin dito at the very end is makapili tayo ng Prime Minister na alam natin somewhat makaka-reduce at maa-address niya yung mga current problems natin sa Canada. Para lang mabigyan kayo ng context, meron akong nakitang clip na gusto ko i-share sa inyo para magkaroon kayo ng somewhat, uh, analogy kung ano ba yung ibig kong sabihin, kung paano siya makakaapekto sa Canada. Panoorin natin to.
The Canadian dollar is now at its lowest point since peak pandemic. Before that, the last time it fell below seventy-two cents U S was almost a decade ago, and everyone we spoke to expects it's still got further to fall.
We are kind of expecting to move to like sixty-nine cents in the next three to six months.
Now look, maybe you're thinking, I have no plans to travel to the U S. Why do I care? But even if you never leave your neighborhood, the exchange rate absolutely affects you. So let's go through how, starting with how the dollar fell so low in the first place. Generally, there are two big selling features that make investors want to put their money into one country over another. One is if they believe that country's economic outlook is trending in the right direction.
One of the stark divergences we see in Canada versus the U S is, number one, the economies are moving in two different ways.
For example, the unemployment rate in the U S is about four percent. In Canada, it's been creeping up. Now it's six point five percent. G D P growth last quarter was close to three percent in the U S. In Canada, it was around one percent. And the debt-to-income ratio in the United States, that's how much of your gross monthly income goes to paying debt, is around a hundred percent. In Canada, it's one hundred eighty percent.
Sinabi ko in, you know, in my uh, vlogs, two, last two vlogs, tinignan natin overall kung anong maging epekto nito sa Canada. Pero particularly dito sa B C, meron niyang effect at na-compute na yan ng mga leaders ng B C. At nakita ko tong clip na to na gusto kong i-share sa inyo.
We will respond.
We take this threat very, very seriously. And our number one priority is ensuring that we are prepared as a province for these tariffs, that we are responding in a way that protects families and ensures that we minimize the risk of any future attack like this from the United States.
B C would experience an economic slowdown. Over the long term, this represents a cumulative loss of around sixty-nine billion dollars. It is estimated that there would be around one hundred twenty-four thousand fewer jobs.
So dun pa lang narinig nyo na, di ba? It will result to over a loss of a hundred twenty-four thousand jobs. Dito lang yan sa B C yung pinag-uusapan natin, ah. So, as you can see, no, medyo highly political tong topic natin today. Pero gusto ko lang ma-share sa inyo yung mga impormasyon na nakalap natin. Ano ba yung ginagawa ni Trump versus doon sa, uh, nagiging response natin? Is that something na dapat makaapekto sa mga buhay natin? Yes. Ang sagot dyan, malaking yes. At dapat tayong, uh, maging informed parate sa mga susunod na gagawin natin at mga desisyon na gagawin natin sa buhay natin dito sa Canada. So, hindi ko na papatagalin pa. Uh, I know, hindi naman tayo nagbibigay ng uh, direction or uh, nag-i-imply ng mga potensyal na solusyon sa ating mga problema dito sa Canada. Pero ang main purpose natin is makapagbigay ng insight sa ating uh, mga kapwa Pilipino na nasa Canada or yung mga nag-a-aspire na mag-Canada na merong mga gantong klaseng pangyayari na nagaganap early on in twenty twenty-five. At dapat isa to sa mga factors na i-consider nyo habang nagde-decide kayo at sinusubukan nyong ma-attain pa rin yung inyong dream na makapag-Canada. Again, maraming salamat sa pagsubaybay at panonood sa ating uh, vlog for today. Hopefully, nakapagbigay ng uh, kakaunting impormasyon at makatulong sa inyo, makapagbigay gabay sa mga balak nyong gawin in the coming months as we transition and go through this challenging process na nangyayari between U S and Canada. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo ulit sa susunod na vlog. Paalam!
City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love, how I love this city of mine.